So, magandang magandang hapon po dyan sa inyo at kami po ay galing na po sa aming pagkakalaykay at sobra pong lakas ng ulan at sobra pong lakas po ng hangin. At kami po ay umuwi na. At kami po naman po ay nakasimula na pong magkalaykay. Basang-basa po, maliligo na po si Ate Meriam. Yan, at sobra pong baha na po dito sa ta- amin pong tabing bahay. Kasi po ay mababa po dito ang ang ay, mababa dito ang lugar po namin. Eh, papakita ko po sa inyo po guys ang tubig. Yan po ang aming bahay. Yan. Yan, di ba po? Yan ang tubig. Nasa dito po. Bago sang takbo po guys po, po dito ng tubig, papunta po dyan po sa labas, ay papunta po din po dito sa amin. Yan, ang tubig. Nandito na po sa amin. Kung di ko po ito tinatambakan guys, ay papasok po ito guys sa loob po ng bahay namin. Yan, papasok po ito guys ang tubig kasi po mababa po itong aming ang aming pong loob. Yan. Yan talaga yan mag-ano, hindi pwedeng nakatindig yan. Sobra pong dami po ng ng agos ng tubig ngayon po dito po sa amin. Yan. Pag nagla-live gayon. Yan, ang kailangan po ay tambakan po ito ng ng buhangin dagat. Pag hindi po ito tinambakan po talaga ay babaha po, babahain po talaga po kami dito po sa guys po sa loob. Yan, at umuwi na po kami. At sobra pong at ako po ay maliligo na po. At baka po ako ay lagnatin laang at kailangan ko na pong maligo. At ako po ay nabasa po ng ulan sa akin pong pagkakalaykay. Yan, shout out nga pala po dyan sa lahat po na nagmamahal kay Ate Meriam. At sa lahat po na nagbibigay po kay Ate Meriam ng blessing. Yan, uh, thank you, thank you very, very much po. Shout out po dyan sa aking mga kuya. Sa Tempula, Kuya Simple, Kuya J C, Kuya Gado, Kuya Fred ko. At sa aking mga ate diyan, Ate Dimple Heart, Ate Nelly, thank you so much. Ate Dimple, thank you so much. Ate Marisa, shout out po din po. Shout out sa Ate Lydia, shout out sa Tita Al, sa lahat po ng mga papasok sa akin live. At kay Ate, kay Miss Japan, at kay Miss Ilang Ilang, Totoy Bibo ng New Zealand, at kay kay Kuya Jerry Stoy, at kay Danilo Manalili, at kay Kito Tosane, at kay Kuya John Hunt, kay Kuya John, at kay Kuya Jerry Hunter, <clears throat> at kay Toyota Mechanic, at sa iba pa po diyan, sa hindi ko pa po na ano, eh, hindi ko na po kayo maiisa-isa dahil hindi ko po dala po yung aking <clears throat> mga isa-shoutout. Nandun po yung mga pangalan po sa aking po notebook. Yan, kaya po sa inyo na po lahat. Uh, shoutout po sa inyo dyan. Magandang hapon na po. Hapon na po dito sa amin. Kailangan ko na pong maligo. Yan, at hanggang dito na lang po ang aking pong vlog. Bye-bye!